Maligayang pagdating dito sa Storyland T V. Tunghayan natin ang kwentong, Ang Labing Dalawang Prutas. Isang araw ay dumating ang pinsan ni Popoy na si Luis. Si Luis ay mas bata kay Popoy. Kuya Popoy, may dala akong pasalubong para sa iyo, galing yan sa probinsya. Ang nakangiting sabi ni Luis, napangiti ito nang makita ang iba't ibang mga prutas. Wow, ang dami nito Luis. Ang sabi ni Popoy. Natatawang napakamot ng ulo si Luis. Kuya, labing dalawa lahat yan. Ang sabi ni Luis. Napatigil bigla si Popoy at napatingin ito kay Luis. Teka, huwag mong sabihin na inuwi mo lahat ng labing dalawang prutas na inihanda ng iyong lola sa hapagkainan, ang tanong ni Popoy. Napangiti si Luis, Kuya, ang sabi kasi nila pampaswerte daw po yan. Kaya kinuha ko lahat para sobra-sobra ang swerte mo sa mga sasalihan mong mga palaro sa inyong paaralan. Ang nakangising sabi ni Luis. Napatawa na lang si Popoy, hay naku Luis, napakapilyo mo, tingnan nga nating lahat ito. Hindi nagtagal ay kumuha ng lagayan si Popoy. Inilabas niya ang prutas at isa-isa nitong inilagay sa lagayan. Napansin naman ni Popoy ang pagtitig na lamang ni Luis sa mga prutas. Kuya Popoy, bakit kaya ito laging ginagawa tuwing bagong taon? Ang tanong ni Luis. Ang sabi ni inay sa akin, isang tradisyon ito tuwing taon. Kailangan natin maghanda ng labing dalawang prutas. May mga prutas na tinatawag na lucky fruits na nagpapasok ng swerte sa taon. Ang sagot ni Popoy. Itong mga dala mong prutas ang karaniwang inihahanda at tinatawag na lucky fruits. Isa-isahin natin. Una, orange, may niyog pa. Pangatlo, ito yung isa sa mga paborito ko, grapes o ubas. Pang-apat, melon. Panglima, papaya, ang ika-anim ay mangga. Pangpito, pakwan, pangwalo ay suha, itong pangsyam ay alam kong paborito mo, mansanas. Ang pangsampu naman ay lansones, panglabing isa ang avocado at ang panglabing dalawa naman ay lemon. Oh, ayan labing dalawang klase ng prutas. Salamat dito Luis. Ang taos-pusong pasasalamat ni Popoy kay Luis. Sa susunod na taon Kuya Popoy, ay tutulungan ko ang aking lolo o ang maghanda ng labing dalawang prutas. Ang nakangiting sabi ni Luis. Maganda yan Luis, basta wag mong kakalimutang dalhan ako, ang pabirong sabi ni Popoy sa kanyang pinsan. Nagtawanan ang dalawa at inumpisahan nilang kainin ang mga prutas. At dyan na nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli.